10 katao sugatan sa karambola ng walong sasakyan sa Cebu. Narito ang NEWSCOOP ni Ralph De La Cruz.
Hindi bababa sa 10 katao ang nasugatan matapos sumalpok ang isang taxi sa ilan pang sasakyan sa Cebu City. Ayon sa otoridad, nasangkot sa insidente ang apat na unit ng taxi, isang L300 van at tatlong motorsiklo na nakahinto sa red traffic light sa kanto ng N. Bacalso Avenue. Nabangga umano ng taxi na minamaneho ni Paul de Grona ang isang motorsiklo na nasa likod ng dalawang taxi. Dahil sa impact, parang dominong nasalpok ang dalawang taxi sa L300 van na bumangga sa isa pang taxi at dalawa pang motorsiklo. Patuloy namang nagsasagawa ng backtracking operation ng mga pulis sa mga CCTV para malaman kung sino ang may sala sa insidente. Si De Gron ay inilagay sa kustodiya ng Traffic Enforcement Unit ng Cebu City Police Office at nangako siyang haharapin ang mga kasong maaaring isampa laban sa kanya. Yan ang aking NEWSCOOP. Ako si Ralph De La Cruz. Nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.